Hi mga kapuka! So yan, mayan sa atin nag-request nga atin solid followers. Followers. Actually, di gala siya, damo gad sera, pero hinggap sa aton masipag nga team aton kadtuon siya para mabuligan. So, siya nga video diri lang para sa aton vlog-vlog or et cetera et cetera para let ma-inspire ang ibang nga tawo nga buligan sira, diba? Sa mga may kasing-kasing nga gugma, punta mabuligan natin sira, di ba? So, tara! Hi mga kapuka! So, adaki na sa sambalay, san may request sa atin para buligan ng sayo nga kapara sa atong pobrehanon. So, tara! Nagmo-move. So, hindi may kami diri nga konting grocery para sa era. Di ba? So, pagpahalipay gihapon. Pwede kami sure kung din agian. Dili siguro na. So, ayun guys. Maupay. Sagda na, no? Maupay. Ini po singkuan. Kunting bulig. At lang. Ay, kabataan.
Ay, sagalaan po.
<laughs> May kasi kuan. May kasi nag-request sa amon nga kadion ka. So, di na ako sa balay. Eh, di si kuya. <laughs> Diba?
Okay la kuya, sa magpakita kamera.
Okay la?
Kay para sa follower nga
Okay ka la.
Oo.
nag-request para ma-approve kon kinani kami sa imo.
Ah. Mm, nga. Nga pinakadi kami sa iyo mismo.
Tapos yan, mayon siya kuan nag-request sa im nga buligan ka daw sa sa nga followers sa Facebook. Mao it nga ginkadi ka namon uh, sa namon team.
Sa amon team. <laughs> So, yeah, di may kami darasin. May kami dara nga kuan. Tawag sin? Bugas. Yeah, di. Kaya namon. Aray. Kasi di man, kuan liwat. May konti kami grocery. Para sa, para sa kabataan. <laughs> May kami mga biscuit nga dara.
Kulang sa kabataan.
<laughs> Ah, kay kuan, di ba?
Kulang sa
Yan.
Di ba taga daw kam?
Diri. Pwede ko anak anak microphone. Diri kuya, taga kan kami, taga kami kami.
Ay tagagamit mo.
Sa bungto lang kami mismo.
Ngayon pala nakita sa iyo.
Kaya di, di kami laag. <laughs> So yeah, di may kami pa noodles man kuno.
Hmm.
Mm, para liwat ko ah, di ba may luto may tugtog unon kam. Tapos may on stick o sa kabataan. Tapos may on yadi. Pagatas kuno.
Timplahon.
Timplahon. May energy.
Hmm.
Mm. Tapos may kami dilata nga hatag sa imo. Sayang kay walang kabataan nga di ko kay nagkikinalaag. <laughs> Kapaso. Tipad uran paso yan na usan sakit.
Nantit sa may magtibay man it, di man nakasakit.
<laughs> Magtibay. Kaupay. Tapos pili ko an shampoo. <laughs> Tapos may kami kuan tawag sa pasabon. Para ko amang kuno. Panhiramos. Kasi yan.
Kung ano kasi ano, nambay dida.
<laughs> Kapay kuya kay kuan, ma, anong pag anong pagkulo ko ampa. Masuna pa sinang.
Masuna pa nga.
Mm. Maupay. Kuan, hi mga kapuka. So, word ng kabataan, to your request nga gusto ko makita ang kabataan. <laughs> Wala ko nga di. Kuno sa laagan. <laughs>
Ay, eskwela pa kuya ang kabataan.
Di, hindi sa pag sa Manila nang eskwela, eh, pag kanina mo di na nang eskwela.
Aw, bago pala kam din eh.
Ah.
Bago pala. Lima ka bulan pala din eh.
Ah,
Bago lang sila nga di. So,
Nakauli lang, nakasakit ak.
ah, penal kuya ng sakit.
natambay.
T B.
Ah,
Kaya na-stuck si kuya.
Na-stuck ak yan na.
Mm, tas kuan pa, may kabataan. So, dugang. <laughs>
Ay, yung man, ah, nadira naman siya umupad siya kabata sa nanay niya ka.
Sa ananay. Pero ang kabataan mismo, nariyag umupod sa imo.
Na, pinupad ko.
Ay, ma maupay gihap, di ba? At least, adang kabataan para sa imo.
Ang problema, di lang nakakeskwelahan ni Albert, adto pa sa Manila.
Mm.
Pero kay pa eskwelahan niya.
O kung kay kuan kabataan pa, di ba?
Hmm.
Maupay. Tapos kuan.
naman kuya nimo kuan niya na pakabuhi sugad sa nga mayo
Mm.
Di pa.
ka man sa
May mga naghahatag si nanay, nabulig niya siya kananay sa
ah, amo pa may na suporta sa
Hindi maupay yan. Okay, paano may sira hinakaan gid.
Iton kuya nga grocery, one light ha, kumbaga sa ilatit nga bulig sa aton followers nga gin-request kam adi kam kam.
Nga di, nga di.
Kahit papaano nakabulig ang aton Miss Kapoka, bisan lagot ay nga groceries.
Yan na.
Ano kuya?
Yan, ito sa'yo.
Mm, hindi masasabi sa kuan.
Yan, ito sa'yo.
Lalim kuya masusugad kan Miss Kapoka nga bimbisita ka nga. Ay nga di.
Salamat agad.
Oh.
Oh!
Eh, di na kabataan.
Pwede na, pwede na pakadididi.
Pakay bibi, kay may kay pahat, may kay biskwit nga ding hatag.
Oh, hatag ni Miss Kapoka. Oh.
Miss Kapoka Vlogs.
Ala na ato na. Oh.
Nandun na.
So nga di.
Tag na, hindi.
<laughs> Sa ka nga di.
Na Ah.
Ay, mag-picture kit. Hindi papatim ka rin, papa.
Hindi na. Hindi na. Hindi na.
<laughs>
<laughs>
Hour.
Aworon. Kuya, may kam ka di ilaw.
Baka talong
Waray. So, mm Bangin ko an mga next, next, pwede kayong busy na lang team. Bangin mga next week or di ka maabot next week, mga pera ka adlaw. Mabalik kami nga di otro kay para tagan sila solar. Kaya agit pabuhat nga kuan, tagan sa kontador kay. Di ba kaya solar kay para wala sila bayaran, di ba?
mahal.
As long may solar, may ilaw gihapon. Dili na sila magsisiram, di ba?
Oh, sige.
Salamat po, Miss Kapoka. Bye-bye.